Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, uh, ibabalita ko lang po sa inyo ang ating tinaguriang superstar na si Ate Guy ay puna- pumanaw na kahapon. According po sa kanyang anak na si Ian De Leon. No? So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, subscribers at supporters ng channel ko. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po and then huwag nyong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po guys sa inyong suporta. Uh, isang malungkot na balita, ang isa sa mga haligi ng indus- uh, in, uh, industriya ang Pilipino sa movies at telebisyon na si Superstar Nora Aunor ay pumanaw na kahapon sa edad na seventy-one years old sa Medical City sa Pasig. Ang ito po ay kinumpirma ng kanyang anak na si Ian De Leon. Hindi nila binigay ang totoo, ang full disclosure ng cause of death. Pero sabi daw ng mga news ay namatay daw siya ng cardiac arrest and then ungo, she undergoes a heart operation. Okay? Sa edad na seventy-one years old. Alam po natin, no, na si Ate Guy ay isa sa pinakasikat na artista noong kapaho, noong panahon niya, no, nineteen seventies, sixties, seventies, eighties yata. Siyempre, lahat ng mga artist, no, especially nagkakaedad, ay nawawalan din ng kasikatan or nalalaos. Whether we like it or not, nangyayari yan, no? Kahit kung magawa pa sila ng mga pelikula, pero ang mga new generation, hindi na sila masyadong uh, ma-recognize, no? So, uh, malaki din ang contribution ni Ate Guy sa pelikula, sa sining, especially sa pagkanta kasi singer din siya. Kaso lang, kung tignan po natin ang kanyang buhay ay medyo complex din. Na-involve po ito sa iba't ibang controversy. Isa po yun ang paggamit ng droga, which si she agree, no, na naging drug dependent siya. Ito din ang isang dahilan sa panahon ng ating mahal na Pangulo na si Benigno Aquino Junior na sana bigyan na to sa, siya ng National Artist Award. Hindi po pinayagan ni Noynoy Aquino dahil po uh, sabi niya daw ay hindi magandang halimbawa kasi naging drug addict. Pero sa akin guys, hindi naman po <laughs> yun pagiging drug addict ang tinitignan natin eh. Ang kanyang contribution sa sining, sa pelikula at sa pagkanta. Ang drug addict ay isa naman yung aspeto. Pero nevertheless, by twenty twenty-two, I think sa uh, kapanahonan ni Tatay Digong ay binigyan na siya ng, ang, ng National Artist Award na pinipili lang ng mga mga critics, no, sa pelikula, no. No doubt, marami siyang nagawang pelikula at mga kanta, no. Yun ang sa personal life medyo ano siya, no. So na, nalalagay dito sa ulat, Na <clears throat> sabi na ng kanyang anak ni Ian De Leon, "We love you, Ma. Alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal. Pahinga ka na po, Ma. Nandito lang sa puso at isipan namin." Matagal na kasing ano, ayon sa balita, matagal na may iniindang sakit at mga health struggle si Ate Guy, no? So, medyo ano din ito eh, ng from rags to riches ang kanyang buhay, no? Uh, pinanganak siya sa Camarines Sur, sa mahirap na family, according sa mga balita, ay nagtitinda siya ng mani at tubig, no, sa bus. Doon siya na-discover, nag-join sa mga singing contest, naging champion, at sunod-sunod na ang kanyang mga pelikula, no? So according dito ay yun nga, tinawag siyang superstar, no? So marami siyang movies, at least one hundred seventy, no? At saka isang kadakma, maraming awards na natanggap at citations, both local and international. Oh, naalala ko nga may award siya, Best Actress, kasama niya pa na binigyan ng ano si Manoy, no, Eddie Garcia sa Hong Kong. So hindi hamak ang kanyang contribution sa pelikulang Pilipino, no? So maraming nalungkot, pero yun talaga eh, everybody will go, no, na punta na talaga kay Lord, wala naman exempted doon, no? So ito, ito, ito rin, no? No, oh, Nora Aunor had been open about health struggles recently year, including two thousand three incident where she said she died for three minutes due to low oxygen levels, uh, requiring hospitalization. So pumunta, uh, nagtry siya tumakbo sa politika this year, twenty twenty-five midterm election, kaso nag-withdraw po si Ate Guy because of health reason. So meaning hindi na talaga maganda ang kanyang health, no? So ipinanganak si Ate Guy nineteen fifty-three, uh, and then yan, namatay siya ngayon, no, twenty twenty-five. So ito, ito talaga ang ito, sabi nga ni Christopher Ian De Leon, "With deep sorrow," sa Facebook yata to, "and heavy heart, we share the passing of our beloved mother Nora C. Villamayor. On Nora Aunor, who left us today, April sixteenth, twenty twenty-five, at the age of seventy-one. She was the heart of the family, a source of unconditional love, strength, and warmth. Her kindness, wisdom, and beautiful spirit touched everyone who knew her. She will be missed beyond words and remember her forever." So, ganun nga eh. Hindi na to maano, hindi na siya makalimutan, no, ng mga Filipino. Pero siyempre ang mga late generation, mga bata, hindi na siya kilala, no. So condolence po, no, sa mga, sa mga family ni Nora Aunor at mga fans, no. So yun lang po guys. Uh, Thank you, no, sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko, no. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.